Ako si Ella, anak ni Aling Rita. Laking Maynila ako. Sa pagkakaalam ko, sa Espanya, Manila ako pinanganak. Doon na din ako lumaki. Lumaki kung saan sa murang edad ko pa lang ay lantaran na yung kabi-kabilaang makamundong gawain. Si nanay, nagtatrabaho sa club sa Cubao dati yun. Naalala ko pa noon na pagpapasok si nanay, gustong gusto ko sumama sa kanya noon kasi nga madami daw pagkain doon at inumin. Tapos, galit na galit nun si tatay, kada maglulupasay ako sa iyak dahil hindi pumayag na sumama ako kay nanay. Kesyo, hindi daw ako pwede doon, bawal daw bata. Pag uwi na lang daw ni nanay sa umaga, may pasalubong siya sa akin. Isipin mo yun ah. Pumapayag si tatay noon na magtrabaho si nanay sa club, tapos iba't ibang lalaki gabi-gabi ang kasama ni nanay. Dati, kasi nung bata ako, di ko pa alam kung anong klaseng trabaho ba meron sa club. Basta pagkakaalam ko noon, may pera lagi si nanay at masarap ulam namin sa tanghali. Madalas mag-away si nanay at tatay noon. Meron pa noon ah, may dinalang lalaki si nanay sa bahay. Akala ata ni nanay tulog ako noon. Naalimpangatan nga ako noon eh. Akala ko may umiiyak. Pagsilip ko sa kortina ng kwarto, may kasama si nanay. Nasa paanan ni nanay yung lalaki. Nasa pagitan ng dalawang hita niya yung mukha ng lalaki. Doon ko unang nakita yung, ina, kinakain pala yung pekpek. Ilang beses ko na rin nahuhuli si nanay na iba't ibang lalaki ang kasama. Wala silang pakialam, kesyo marinig ko o hindi. Basta ang mahalaga, may pagkain at may panggastos kami kinabukasan. Si tatay, imbes na siya yung magtrabaho, ayun, laman ng pasugalan, dumadayo pa yun tapos uuwing lasing yun. Diba? Araw-araw sa ginawa ng Diyos, yun at yun na lang ang routine niya sa buhay niya. Wala nga lang sa kanya yung mga ginagawa ni nanay eh. Basta para sa kanya, may kakainin siya sa susunod na araw at may mahihinging pera kay nanay.